Hello mga kabrum-brum, dito naman tayo gagawa ng panibagong vlog. Kung makikita nyo, yan, sa labas. Nararamdaman namin yung bagyong Rolly ngayon, pero hindi pa lang dumadaan dito sa Santo Tomas, Batangas. Parating pa lang siya. Kaya ngayon mga kabrum-brum, gagawa tayo ng DIY ng ilaw natin. Baka mawalan ng kuryente mamaya, gagawa tayo. Ang gagamitin natin source dito sa ating motor. Ito, ang wizard natin na scrambler. Ang gagamitin natin ito, itong stock niya. Ito ang gagamitin natin ng ilaw. At para in case of mawalan ng kuryente mamaya, may gagamitin tayo, may magiging source tayo ng electricity. Napakahirap kasi pag walang kuryente, lalo na ngayon during typhoon. Malakas yung parating kasing typhoon na Rolly. Kaya mag-ready na tayo para in case na mawalan ng kuryente nga, yun, ready tayo at hindi tayo mahihirapan. Napakahirap kasi pag walang electricity, pag may typhoon. At para na rin na visible tayo sa lahat ng gagawin natin. Yan. At samahan nyo ako kung paano natin gagamitin to at gagawin. At tara mga kabrom-brom.
One eternity later.
Kabrom, makikita natin. Ito yung gagamitin natin. Ito yung ground ng headlight natin. Yan, ground niya. At ito yung sa positive niya. Yan. Ito. High and low kasi ito. Hindi natin alam kung ito yung low o high. Pwede ang gamitin ng dalawang yan. Pipili na lang tayo kung ano yung mas malakas dito sa dalawa. Yan. Ito pala, pwede natin gamitin mamaya o flashlight pag in case na mawalan tayo ng power sa pangtingin sa mga paligid ito. At pwede rin siyang mismong ilaw natin. Yan. Pag na lang, paano magiging ilaw natin? Siyempre tatanggalin natin tong, yan. Itong ang headlight niya, ang kukunin lang natin ay yung bumbilya. Mga brum-brum, tatanggalin na natin tong dalawang screw dito. Yan. Ito pala yung headlight niya dati nung <clears throat> stock pa lang siya. At nung sinet up natin yung mga parts na to, nandito lang, nakatabi lang, tinatabi ko. At ngayon, magagamit ko pala. Yan. Buti na lang hindi natin tinapon. Lahat ng mga parts niya, nandito lang yan. Mapapakinabangan pala natin ngayon. Yan. Nag-isip ako kasi ng paraan kung nung last kasing bumagyo, Nawala ng kuryente dito sa amin, kaya ngayon, ang gagawin natin na ngayon, nakaisip akong DIY at pakita ko sa inyo, in case makatulong sa inyo to, magkaroon kayo ng idea dito sa gagawin natin. At para pag wala kayo electricity ito, madali nating madali natin gawin. Huwag kayong mag-worry kung bakit pag nawala natin ng charge yung battery natin, pwede naman natin paandarin yung motor. Basta may gasolina lang. <laughs> Mahirap kasi walang gasolina, <laughs> papaandarin natin eh. Doon tayo mayayari. Yan. Tanggalin lang natin to. Ayan, screw dyan, bro. Mabilis lang sila tanggalin. Yan. Buksan natin. Yan. Yan to. Para matanggal yung bumbilya, yan. Ito yung lock niya. Basta alam natin yung pag kabit nito, yung pagtanggal, dapat i-memorize natin para pagbalik natin hindi tayo mahirapan. Yan. Yan. Yan, ito yung bumbilya. Pwede natin siyang gamitin mamaya. Na malaki yung stock na bumbilya nito. Yan. Gamit tayo ng wire. Yan. Itong wire na to, mga stock na nito sa bahay namin. Yan, kinuha ko na para magamit natin mamaya. Sabi ko nga, baka mawalan ng kuryente. Dati kasi, <clears throat> nawalan ng kuryente yan. Kakapit lang natin siya dito. Actually, mahaba to mga kabrom-brom. Hindi ko napapakita kasi yung gulong kahaba. At baka matagalan tayo. Yan. Ito, kakabit natin sa dun sa green. Yung green, ito yung negative, ito yung ground niya. Yan. Itatry lang natin, mamaya natin ipipix. Taas dito sa white. Ito, sa white siya. Yan. Nakakabit na.
Kaya mga bro, medyo madilim tayo ngayon kasi ganyan nga, sabi ko malapit <laughs> madilim na. At parating na yung bagyong Rolly. <laughs> At kung makikita nyo, <laughs> dito tayo. Dala natin to. Yan. Medyo mahaba, kung nakita nyo, mahaba yung wire natin. Ayan, bumbilya. Bababa muna natin dito. At ito yung kukunin natin, yan. Ito yung blue. Ito yung red. Yung source nga pala nito dito sa ano, sa taillight niya. Yan. Wait lang, i-on natin tong. Yan. Makita nyo, malakas yung bulb ng kuryente natin. Yan. Dito sa taillight gumana, i-on lang natin itong naka-high siya. Yan. Yan. Yun nga, sabi ko, para hindi siya malobat, pwede natin i-start. Yan. Start natin siya para diretso yung ano. <laughs> Okay na to kung mga ilaw natin. Kung makikita nyo, malakas na siya. Yan. Naka-connect siya doon. Yan. Para in case mamaya mawala ng kuryente ito. Diba? Mga bro, hanggang dito na lang. Sana may nakuha idea. May napulot kayo dito sa ginawa ko. DIY ito. <laughs> Bibihira lang nakakaalam ito. <laughs> Para pag wala kayong electricity katulad ngayon, bagyong Rolly, sa mga darating na kalamidad ito. Kung may mga motor naman kayo, pwede naman gawin. Stock na headlight ng ating Wizard 125, eh, magagamit din natin. Tingnan nyo. Shing! Yeah. <laughs> Yan mga bro, lakas ng ilaw na, di ba? Kung mapapansin natin yan. Yan ah. Ang lakas niya, di ba? Yan. Kitang-kita niya naman. Oh. Maliwanag pa lang yan. Op. Positive <laughs> mga kabrom-brom. May tulog. Ayan ah.
Tingnan nyo. Ang lakas ng ilaw na dito. Yan, pag brown out, pwede natin magamit siya. In case may titingnan tayo. Yan, sabi ko mga ka-brum-brum yan. Yung mga stock natin ay gamitin, magagamit pala natin bandang huli yan. Titingnan natin.
One eternity later.
Yan mga ka-brum-brum, at nakita niyo na yung ginawa natin na DIY na ilaw natin in case na magkaroon ng power interruption mamaya gawa ng bagyong Rolly. At sana may natutunan kayo sa ginawa ko. At mga kabrum-brum, saan mo kayo naroon ngayon, ingat na lang at doble ingat at safe yung sarili nyo at yung pamilya. At kung makikita natin mga kabrum, tingin yung labas. Yan. Madilim na, nasa 5, mag 5 na ngayon dito sa amin. Kaya medyo madilim na yan kung makikita nyo sa labas. At malakas din ang ulan. Pero hindi pa ganon kalakas yung hangin. Medyo pabugso-bugso lang yung lakas niya. Kung makikita nyo sa labas yan. Mga bro, hanggang dito na lang. At ingat.